Mag-harvest kami ng kamatis. Yan. Yan, mag-harvest kami ng kamatis. Ang daming kamatis, guys. Oh, hinog na. Yan, harvest tayo ng kamatis, guys. Uy. Yan. Kasi malapit na ang weather. Yan. Tingnan mo sa ilalim. Yan. Sa ilalim kasi yung kamatis, ang dami sa ilalim. Oh. Agoy, di ko makita.
Daghang kaysa sa bungas lalong ba?
Oo, dagan sa ilalim. Sa ilalim, marami. Yan dito pa oh, marami pa dito oh. Kinukuha na namin ng ganito, guys, oh, kasi sunod araw wala na to. Hinog na. Ganito oh. Pero di siya natin tanggalin, Lin. Yung ganito, tanggalin na natin. Yung yellow ba?
Nga na,
Huwag mo tanggalin ganito, Lin.
Magyelo na na siya, ti.
Yan, nasa ilalim, guys. Dandahanin bulakat, bulakla, ano, nasa ilalim ang hinog. Yan, nasa ilalim, guys, parang kamuti. Yan. Yung yellow, may green pa, wag mo tanggalin. Sayang. Di magamit dayon.
Sawa na to.
Ha? Ay, nakadaming sausawan nimo to. Kuha ka lang dito, gusto ka sausawan. Blakatin sa ilalim, marami. Yan oh. Dito lang kami nag ano, ay, sa ilalim, oh, ang laki. Parang kamuti ba, nasa ilalim ang unod.
Kamuti.
Yan, andun si Maria, guys, oh. Yan. Nasa ilalim kasi yung ano niya. Yung kamatis, tingnan nyo, guys, oh. Yan. Yan, oh, parang kamuti ba, nasa ilalim. Dito sa dulo.
Yan, oh. Uy, uy, ay! Ay! Wala to gi-sprayhan?
Ha?
Wala to bang gi-sprayhan?
Ay, namay abono.
Ah, abono, wala lang kaso yung abono. Ah, may gikaon nga mananap oh. May kinain na nga mananap, guys. Yan. Ang dami. Ito pa lang ako sa ano, hindi pa ako nakapunta sa ibang area. Yan. Ang laki. Saan na yun? Nawala na. Saan na yun? Tara. Tara. <laughs> Ay, yan dami na, guys, oh. <laughs> Ay, gilaylay ko. Uy, Lin, ayaw na kuhaan ng anak, Lin. Ayaw sa kuhaan ng niya yelo.
Eh, gapula na na siya.
Ayaw lagi na, Lin. Kay hindi na, balik ra na nato. Iba ang kuan niya. Ay, napangwa, yelo. Ako nang pula lang. Unsa man ka nga gikuha man nimo nang
Wala na diya, uy. Ngapay man ni dire. Imo man ang giligid-ligiran.
<laughs> sa ilalim kang tinang di ano sa ilalim?
Wala na nga. Dugay na na ko na.
Nagana ba na sa ilalim? Dito?
Wala na.
Oo. Oo.
Hindi na ama ni ano.
Ayun na, yellow yan.
Wala na na.
Yellow yan. Dito, tingnan mo dito.
Wala na na dire.
Yan.
Wala na, wala na dire.
Yan.
Na dire oh. Kitapok-tapok. Kapot oh.
Ayun na na.
Dayate.
Parang kamote ba? Nasa ilalim.
No, daghan guys, diri sila lalom bati oh.
Hilaw pa.
Oo, tanawa.
Oo. Yan. Yan namang punuan dyan.
Oo. Oh, daghan kay dani oh.
Oo. Hilaw pa.
Law pa nga.
Oo.
Adlaw pa. Yan, ito ang nakuha namin, guys, oh. Yan, nakuha namin, oh. Nasira pa isa. Yan, nakuha namin ng kamatis. Kinuha ni Pini, ni ano yung kano. Ilaw. Yan. Yan na, guys. Kinuha namin, oh. Harvest kami ng kamatis.